O aking Diyos, ang aking puso ay nag-uumapaw sa kasiyahan. Sa gabing ito, ang maghapon ay sadyang napakaraming pangyayari. Marami akong ginawa, marami akong trinabaho, pero ako po ay naging masaya dahil kasama kita. Kaya naman sa oras na to, itinataas ko ang iyong dakilang pangalan. Pinasasalamatan kita, niluluwalhati kita, O Diyos na makapangyarihan sa lahat. Hindi mo po ako iniwanan, sinamahan mo po ako buong maghapon. Salamat po. Napakaganda ng mga pangyayari, merong mga kahirapan kanina, pero Lord, sa bandang huli, ang lahat ay naging maayos dahil sa tulong mo. Dahil binigyan mo ako ng karunungan kung ano ang gagawin. At hindi mo ako pinabayaang gawin ito na mag-isa. Ikaw mismo ang gumawa para sa akin sa tulong ng iyong Espiritu Santo. O Panginoon ko, damang-dama ko po ang iyong pagsama. Hindi ako napahiya. Oo, nahirapan ako nung una. Oo, parang napahiya ako pero hindi ko ito naramdaman dahil tinakpan mo ito ng iyong kapangyarihan. Patuloy mo akong inaalagaan at inaalalayan. Patuloy mo akong sinasamahan at kino-cover up ang lahat ng mga bagay na hindi ko kaya. Panginoon, O Diyos, Ikaw ang aking kapunuan. Ikaw nga ay sapat na para sa akin. Kung kasama kita, ang lahat ng bagay ay magiging maayos. Ang lahat ng bagay ay masusolusyonan at matatapos ang isang buong maghapon na punong-puno ng kagalakan at kasiyahan. Opo, Panginoon, tunay nga ng buhay ay hindi perpekto. Maraming mga flaws, maraming mga pagkukulang, maraming mga semplang, maraming mga baku-bako. Pero dahil kasama kita, ang buhay ay nagiging maayos, ang buhay ay nagiging masaya, ang buhay ay nagiging makulay. O Panginoon, hayaan mo po na bago ako matulog ngayong gabi, Ikaw ay aking pasalamatan. Ikaw ay aking sambahin at sabihin sa iyo na salamat sa iyong pagsama. Salamat po, damang-dama ko ang iyong presensya sa aking buhay. Ikaw nga ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, na kaya mong ayusin ang mga sigalot, ang mga gusot-gusot na mga pangyayari ay pwede mo pong plantsahin, Panginoon. Yes, O God, hindi ko na nararamdaman ang pagkapahiya sapagkat damang-dama ko ang iyong mga kamay na humahawak sa akin at tinatakpan ang lahat ng mga kahihiyan ko, Panginoon.
Hindi naman sa ako ay may makapal ng mukha, kundi dahil alam ko na tinakpan mo ang aking mukha. Tinakpan mo ang aking ulo. Tinakpan mo ako. Kaya ang nakita nila ay ang kabutihan mo. Ang nakita nila ay ang kagandahan mo. Ang nakita nila ay ang kapangyarihan mo na kumikilos sa aking buhay. Kaya naman, aking Ama, hayaan mong pasalamatan kita. Bago ako matulog ngayong gabi, hayaan mong ialay ko muli ang aking buhay sa iyo. Magkaroon ako ng mapayapang pagtulog at bukas ay haharapin ang panibagong mga pangyayari na alam kong magiging maganda ang lahat ng bagay dahil kasama kita. O Panginoon, salamat din po na ilaga, inalagaan mo ang aking pamilya habang ako ay nandoon sa pakikibaka. Salamat po na sa aking pag-uwi, maayos lamang po ang lagay ng aking pamilya. Sila ay masaya din na kagaya ko dahil kasama ka din nila. O Panginoon, napakasarap talaga na magpailalim sa iyong pagkalinga, magpailalim sa iyong pagsama, pagmamahal at patnubay. Kaya Panginoon, hayaan mo na sa muli ay sabihin namin na pangunahan mo po ang aming buhay, pangunahan mo po ang aming pamilya, at ikaw ang patuloy na maging gabay namin araw-araw. Maging sa gabing ito sa aming pagtulog, ikaw pa rin po ang magbantay sa amin, aming Diyos. O napakabuti mo, ang aking puso ay punong-puno ng pasasalamat at pagmamahal dahil sa kabutihan mong ginawa sa araw na ito. Napakadakila mo, O Diyos, tinataas po kita, pinasasalamatan kita. Matutulog po ako ng mapayapa na aking pakiramdam ay yakap-yakap mo ako at yakap-yakap mo ang aking pamilya. O napakabuti mo, O Diyos. Salamat po. Salamat din sa iyong Espiritu Santo na patuloy na gumagabay sa amin. Purihin ka nga, aming Ama, sa pangalan ni Jesus. Amen.